So maraming maraming salamat po, Mama LB.
Tayo daw kayo lahat, tayo.
Tumayo tayo para tayo tayo lahat.
Yes. Pakita niyo yung
At
Bati daw kay Pangulo.
Hindi makikita yung ano, tarpaulin, sir.
yan po tayo. Oo.
Dapat nakaupo na lang kayo.
Maraming maraming salamat, Pangulong BBM. Happy, happy birthday.
Happy birthday!
Happy birthday.
Happy birthday.
Thank you. Ito ho ang aming kahilingan, kagalang-galang na Pangulo. Ang iyong birthday ay napaka ganda para sa amin dahil dito namin pong idinideklara yung kami po ay makapagmembro sa TESDA, magkaroon ng Memorandum of Agreement sa TESDA para lahat ng pamilya ng mga tsuper na gustong mag-aral na iangat ang kalidad ng buhay ng bawat pamilya, makasali po kami, kagalang-galang na Pangulong Bongbong Marcos Jr. At dito naman po sa pabahay, ganun din po ang aming kahilingan na ilulons din namin ito para makipagpirmahan kami kay Secretary Acuzar na siya po yung Secretary ng DHSUD, at tutulungan naman tayo ni Ma'am Marlene Acosta ng Pag-ibig Fund para ito panawagan na rin natin lahat ng mga driver, workers, dapat ay magpamembro sa Pag-ibig Fund para maka-avail dito sa programang pabahay ng ating Pangulong Marcos. Ang pangatlo, yung magkaroon na ng MOA signing ng LTOP Foundation Incorporated sa Fortune Life Insurance para magkaroon na po kami ng siguro at sigurado na pag may nangyari sa pamilyang tsuper ay mayroon po kaming inaasahan na kaagapay ng ating mga pamilya. Ang pang-apat po, kagalang-galang na Pangulo, ay isasama na rin namin na ilos natin ho yung kanyang jeep na itinutulong sa amin ni Governor Chavit Singson na electric jeepney na zero down payment, zero interest, rent to own.
Alam mo dyan? Mo dyan? Ano?
Ito po, kagalang-galang na Pangulo, ang aming balak po, kaya kayo namin imbitahin ho sa darating ho na may takda ng araw ng ating Secretary Bautista para sa ganun po lahat ng aming kahilingan po na hindi naman lahat-lahat, apat lang ho na benepisyo na ating i-implement sa Liga ng Transportasyon Foundation Incorporated ay sana ho matuloy na, kagalang-galang na Pangulo.
Ay, nakalagay doon sa pangalan, may pangalan na yun. Nakalagay yun doon, may picture pa nga. May picture, may pangalan na. <laughs> Oo. Papansin, oo. Nandun na. Doon nakalagay, may picture pa nga ako, may picture. May picture pa yun na
Kaya maraming salamat sa ating mga kasamahan. Sigyan natin ang ating mga Board of Director, ang ating mga Pangulo na nandito, kung ano naman po yung opinion nila na masasabi dito. Sa ating programa, yung pong kahilingan ng ating Pangulo na yung mga magaganda pa na mga jeep natin ay pwedeng i-rehab. Na sayang nga naman, tama po yung ating Pangulong BBM na ang kanyang kahilingan ay yung mga magaganda pa na mga jeep na pwede pang pakinabangan ay i-rehab natin para makasunod doon sa tinatawag na PNS compliance. Yan o.